Going hard make some like this way to yan guys oh paligsahan maglabayan guys oh pabulaan nya no no kanitao pumikit kasi oh ayan oh Paligsaan sa paglalaba mga ano oh. sa paglalaba. Ay, siyan pa rin. Good job yan. Uy, kanino yung madami. ano? o. Ay, no? Ay graw, talaga si pare talaga o. Oh. Lahat na yan talalaban eh. ano? pare, ang mga may blanca sa pare. Yung sayo din may pare. Wala pa akong labahin pare. kaka ko lang eh. Sana ko. Ano? Ano? na lang. Oh, nung mo na ako pare ngayon pare. Mm. May ano naman tayo eh. Na, you, thank you.